Hanggang kaninang tanghali, baha pa rin ang isang bahagi ng V. Luna sa Quezon City dahil sa pag-ulan pa kahapon. Doble kayod ang MMDA sa pagtatanggal ng bara doon, habang sa Maynila, nag-imbentaryo sila ng mga manhole. Ikwento mo, June Loyola.
Nagmistulang ilog ang bahaging ito ng V. Luna Road dahil sa buong araw na pag-ulan kahapon. Ang taksing ito, halos inabot ang hood sa taas ng tubig. Magdamag na tinanggal ng MMDA ang bara sa mga drainage. Kaya bago magtanghali kanina, hanggang bangketa na lang ang tubig. Pero ito ang mga nahigop ng MMDA mula sa drainage. Santambak na basura gaya ng plastic, mga malalaking tipak ng bato na halos kasing laki ng hollow blocks. Ang ibang bara, tipak na galing pa sa mga pinagbakbakang pader.
Yung pagtatapon ng basura dapat po sa tamang lugar.
Nadadaanan na ng mga motorista ang bahaging ito ng V. Luna ngayon. Yun nga lang, mabagal pa rin ang usad dahil sa mga nakahambalang na flood control equipment. Ayon sa MMDA, isolated case ang nangyaring ito sa V. Luna Road. May kabagalan daw ang paghupa ng tubig dahil sa dami ng ulang bumuhos. Pero babala ng MMDA, posibleng mangyari sa ibang lugar ang nangyari sa V. Luna kung hindi mahanap ang mga manhole sa Metro Manila na natakpan sa pag-aasfalto o semento ng DPWH sa mga kalsada. Sinisisi ng MMDA ang mga kontraktor ng DPWH na gumawa ng mga kalye. Pasado tanghali kanina, sinimulan nang hanapin ng MMDA ang mga manhole gaya nito sa kahabaan ng Quirino Avenue sa Maynila. Sa ngayon, pinipinturahan na ng MMDA ng kulay dilaw na X ang bahagi ng kalsada na natukoy nilang may manhole. Ang paliwanag nila dito, katapat daw ng drainage inlet ang mga manhole. Sa kabuuan, may 661 manhole ang nawawala. Pero 194 lang ang natukoy ng MMDA sa Southern Manila kanina. Bukod sa manhole, ilang drainage inlet din ang bahagyang natakpan ng aspalto. Binakbak na ito kanina.
Nahirapan po tayo mag-identify kung saan yung pinaka-exact location ng manhole. Dahil siyempre, una-una, natakpan ng kwan, na-overlay yung kalsada natin.
Pero giit ng DPWH, walang ginawang mali ang mga kontraktor nila.
Hindi naman kami masisisi rin dahil kasi parang talagang ginawa lang namin yung trabaho namin na ipagandahin natin yung kalsada.
Pero desidido ang MMDA na panagutin ang mga kontraktor dahil sa abala at perwisyong idinulot nila.
Siguro pwedeng ma-forfeit yung bond. Tapos iniisip namin file ng kaso.
Oh, anong pwede ikaso, sir?
Marami yan, negligence, yung violation ng contract nila.
June Loyola, News 5.